Oy mga kyong, naa ta diri sa Skygo kay ato nang kuhaon tong atong giplanuhan nga paliton nga unit nga atong tauran atong atong wrecker. So mangutana ta kung asa ani ang unit nga atong giplanuhan nga paliton. Mo ni? Ah, wala na ikuan?
Pero wala na siya battery, wala na ikuan. Side mirror, nabuak mo ang isa, wala gitanggal na lang.
Side mirror? Ah, unya pa gid ni gabi mabiyahe.
Pero mo na na siya.
Pila last ani, boss?
Size gyud na siya, sir.
sixteen gyud ni. Fix.
Price gyud siya.
Pwede na to i-road test. Road, road test. Road test. Road test man lagi.
Wala ba na one hour ba na battery?
May battery dai.
Kuha na wala, wala na siya battery.
Panilisag ligid no.
Wala pa. Stock pa na siya.
Stock pa.
Ang plaka, nanay plaka dia.
Hmm.
Na-rehistro tayo, three years na rehistro na.
Ah, expired na.
Hindi, three years na ikuan. twenty twenty-six pa ito na. Ito pa ba na gasolina?
Hmm?
Ito pa ba yung gasolina? Tayo ka. Ay, ikuan lang sir, yan. Padara.
Tanaw gani ko kay akong anak ano kay ko jag motor tanaw ka tadong kay may kay pataro.
O man day brake ni oh.
Kay nagbalay man ko. Ikaw ba wala ko mabuha.
Yeah.
Balay man mi.
Gaya oy.
Uh,
Uy, uwilay.
Sa wala na, wala na na.
Unsay kambyo ani?
Down sa na.
Down tanan. Kabalo ba ka kuha ni?
Wala eh, para
Kal.
Yeah.
Yana sa pom ah. Nakarik ko. Pag nilaban di butan na sa pom ba ro. Tama naman.
Sa tambay kita. Pagkuha ng stand ba?
Standby gid ba?
Oo, taod na siya na. Ah, wala na. Pero goods pa kayo. Na, sorry, okay ra ka?
Hmm.
Ano?
Okay raman. Wa man kay nailisan ani.
Ha?
Wa man kay nailisan ani.
Wala. Wala wala na.
<laughs> Kango gini siya.
Hmm?
Kira na bitaw.
Ay, yung bolt diri na wala.
Di ang iyang spot na ko ano.
Oh, yung stuck.
Ang iyang inispatan.
Hmm.
Balikan ra nako niya gabi eh. Bilin ra nako ni diri.
So imong kanan.
Oo. Bayaran lang nako daan.
Pwede na.
Pwede ra pod kani akong dalhon. Katoy bilin.
Di ba tayo bilin?
Katoy bilin. <laughs> Di man na pwede ron kay wa may side mirror.
Ma'am, okay lang ikan daw. Yeah, kaya pesos na sa puli ka. Oh, cash na na. Eh, kuan sa Ma'am Nel. Ha?
Monarch. Karon ang akong problema ang pagkuha na pod sa motor kay nakauli na kog balay. Ang akong misis di man mo drive sa Kang Bonita. So karon nagproblema ko kay distansya pod ra ba ang kuhaanan sa motor unya sido kayo ang pag-commute padulong didto. Kay be isa, duha, mga mahimutang siya og three rides nya murag be humot-humot. Humot-humot ra ba kog kagwang na sa akong singot ani kay grabe akong nilakaway ganina. Hay.
Oh, may Samira.
Pila plate, boss? Karon baktas ta dire. Padong na pud sa terminal sa padong Buenavista. Sakto-sakto pong kabaktas ba, layo-layo pod. Tay.
Ah, sir.
Boss, mohunong ba tag dili terminal?
Oh, amo kam na.
Buenavista ra sa Matabaw. Pwede ra?
Kuan ang plite trenta.
Ah, okay ra. Thank you.
Ah, ma'am.
Basta ako sakyan. Thank you. Nilapas pa ko gamay mga one hundred meters kay nalipat ko sa dapat na akong hunungan kay nasalipdan og truck nga nagkarga og container van pastilan. So mao to naabot ko dire. Naara atong unit kani mao ni. Mao na ni atong napalit. Oh, naabot ko dire, nag-commute ko, nigasto ko og pamasahe fifteen plus thirteen plus thirty, uh, fifty-eight. Ang problema, dugay ko kaabot. Almost mga isa ka oras ug tunga inana kadugayon. Karon ato nang i-test drive ni atong kuan, tong bagong brum brum. <laughs> Hmm, abot nagbalay. Abot nagbalay. Walay headlight, park light ra gamit pastilan. Wa pa gyud battery. Narang iring oh.